Tinikita na, plano pang sampahan ng reklamo ang mga nakilahok sa dalawang araw na tigil-pasada kontra P U V modernization. Sa kabila niya, nanindigan ng D O T R, bigo ang piston at manibela na maparalisa ang transportasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakatutok si Joseph Morong.
Naluha na lamang ang ilang nakirally ng paalisin sa Welcome Rotonda kung saan magdamagan sila nagprotesta kontra sa konsolidasyon ng mga tradisyonal na jeepney. Mawawala na nga ng kabuhayan kung hindi makapag-consolidate sa April thirty deadline. Natikitan pa sila kaya magmumulta.
Hindi tumupad sa usapan.
Aalis kami, naaalis kami. Ang sa amin, aalis kami, magdi-disperse na kami ng kusa para parang sa ganon ay uh, makaalis na kami. Eh, panggigipit na naman po itong ginawa po sa atin.
Inimpound din ang tatlong jeepney colorum na sumali sa rally. Ayon pa sa L T F R B, kilala na rin daw nila ang tatlumput pitong jeepney sumali. Hanggang labindalawa sa mga ito ay colorum. Ayon sa L T F R B, ang iba ay may prangkisa pa pero nanganganib na mawalan din ng prangkisa.
On April thirty, kung sila ay nag-consolidate, baka masuspindi sila for joining a rally or pag totaling hindi na ho nag-consolidate yan, tanggal na po ang prangkisa nila automatic.
Ikalawang araw ito ng tigil pasada pero hindi ramdam ng ilang commuter sa Metro Manila.
Okay naman, <laughs> wala namang problema.
Wala na po masasakyan. Bibihira lang po.
Normal din ang transportasyon sa Iloilo City. Gayun din sa Talisay, Negros Occidental. Kahit pa daan-daang jeepney roon ang nanawagan ding i-extend ang April thirty deadline. Para sa Transportation Department, bigo ang strike na maparalisa ang mga transportasyon.
They were successful in uh, creating traffic, no? Pero we were able to prove to them that uh, the government is ready uh, to uh, address uh, the transport uh, issues, no?
Kahapon, nakasagabal sa trapiko ang protesta sa Commonwealth Avenue, pati sa bahagi ng East Avenue na nasa harap ng L T F R B office at sa Welcome Rotonda, kaya pinag-aaralan ng D O T R kung maaaring sampahan ng reklamo ang mga nakirally.
Ang nakita namin yung obstruction, ano, uh, which created traffic. Meron naman silang right talaga na ipaglaban yung kanilang karapatan, no? Pero wag naman sanang maapektuhan yung mga traveling public natin.
Handa raw harapin ng grupong Manibela ang reklamo pero sa gitna ng pagsisi sa kanila sa traffic, sabi nito, traffic pa rin kahit anong gawin. Ngayong hindi na ipepreno ng gobyerno ang consolidation na bahagi ng P U V Modernization Program, manghuhuli na ng mga kolorum ng mga jeep ang L T O simula May one pagkatapos ng April thirty na deadline.
Yung impounding areas namin, kini-clear namin.
Para sa mga bibili pa lamang ng mga modern jeepney, papakiusapan ng D O T R ang mga manufacturer na diskwentuhan ang mga dalawang milyong piso nilang unit. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.